Halina't pakawalan na natin ang panibagong Pinoy prospect ngayon sa light flyweight division. Bagong tubong taga Mindanao, bagong iniidolo ng Pilipino na kung isasabak natin sa World Championship belt ay tiyak ang panalo. Once again, welcome back sa ating munting YouTube channel. Welcome back sa ating sports podcast, no, mga idol. Pero bago ang lahat, huwag niyo munang kalimutang mag-click ng ating subscribe button. Okay, paki-click na rin din ang all bell button kung maaari, paki-like, and then nakahanda na kaya ang ating panibagong Pinoy prospect kung isasabak sa mataas na division ng bantamweight kagaya ng pinagharian ni Naoya Inoue. O ayan. Sit back and enjoy. Panoorin natin ang galing ng probinsya ngayon ng Agusan na bagong sibol na naman sa Mindanao, no, mga idol. Ang isang batang prospect sa pinakamababang division.
Ganda ng mga sequences ni Fajardo on this round. He's more aggressive. He's picking his shot.
Yan si Miel Fajardo na kung umakyat na sa ring ay hindi-hindi na talaga tatantanan ang kalaban. Ganon siya ka-eksplosibo, no, sa ibabaw ng ring. Kaya napakagaling talaga niya ngayon. Panibago sa isa sa mga, yan, tingnan yung bitaw niya, yung left hook niya, ang bigat talaga. Tapos ang liit lang niya, siya talaga ang perfect definition, no, yung sinasabi lang small but terrible. Halina, tunghayan natin ang kanyang mga laban ng panibagong sibol ngayon ng ating kampiyon sa tulong ng kanyang coach na si Erickson Asilo. Hinasa masyado itong bago ngayong sibol ng Mindanao na taga Agusan del Sur na walang iba kundi si Miel Fajardo sa light flyweight division po. Ganun katindi si Miel Fajardo, yan, no. Tapos tatlong beses na ito, sanay itong lumalaban sa ibang bansa kasi tatlong beses na po siyang lumaban, sumabak doon sa China. Yan ang dahilan kung bakit nakilala siya ngayon sa buong mundo sa tatlong magkasunod-sunod niyang impresibong first knockout lang sa unang round, pinatumba ang mga kalaban. Ngayon, nabigyan siya ng pagkakataong lumaban sa Japan, ay rather sa Dubai. Laban itong top contender ng Argentina. Yan, na may kartadang 17 wins, 12 knockout. Hindi basta-basta. Isa lang sana itong conditioning fight ng top contender ng Argentina. Ang hindi inakala ay nasilat pa sila. Akala nila eh simple lang palalambutin na gawin lang ulam itong si Miel Fajardo. Yan, imbis na gawin nilang conditioning fight lang sila taluwi ng natumba, no? Dalawang round pa lang bumagsak na ang top contender ng Argentina. Ayan, napahanga at napapalakpak pa ang kanyang kalaban. Kaya yung dahilan kung bakit pumasok na ang isang Miel Fajardo ngayon sa dalawang weight class division, no? Sa record ng pandaigdigang pampalakasan ng boxing. Yan.
Yan ang laban din niya. Kung saan nagbigay din ng impresibong record kung bakit nasilat po niya ang top contender ng Thailand na naman. Yun. Kaya nakuha niya ang EBF regional belt ng light flyweight division. Kaya yan ang dahilan. Tapos sumunod pa itong pambato ng Cebu, ang angas ng Cebu, no, na si John Paul Gabonilla. Ang unang tama pa lang, tumatawa-tawa pa si Angas ng Cebu kasi matibay din yan. Pareho silang top contender eh, sa Pilipinas ng bagong sibol ng boxing. Ayan, tinigil ng referee. Ganun kabigat ang isang Miel Fajardo, no? Ang liit lang talaga niya. Pero ngayon na naman, sasabak siya sa napakabigat na namang laban ng knockout artist ngayon sa bansang Thailand na may kartadang 32 wins, 30 by way of knockout. So hindi basta-basta ito makakalaban ngayon parating sa parating na laban ng ating pambato. Suportahan po natin siya, no, mga Filipino community doon sa Japan at sa buong mundo. Kasi ngayon ng petsa 13 ang laban po nila, petsa 11 na ngayon. So dalawang araw na lang po ang hinihintay ng lahat. Itong laban ngayon ng panibagong Pinoy prospect na napaka-promising ang record. Yan po ang makakalaban niya. Sobrang bangis din ng Thailand, no? Yan ang nagbigay ng unang dungis ng ating pambato noon. Yan. May top contender sana ng Pinoy yan sa katauhan ni yan, former undefeated sana yon Pinoy. Yan ang tinalo ng makakalaban ng ating idol, no? Ngayong parating ng petsa 13 na ngayong buwan na tong Abril. So dalawang araw na lang. So sana suportahan natin siya, no? Mga idol. Ang bago ngayong idol ng Pilipinas na nagbigay ng promising record na walang iba kundi si Miel Fajardo. Yan po ang tale of the tape ng kanilang parating na laban. Pero bago ang lahat, no, huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe ng ating munting YouTube channel. Yan, pakiclick na lang din ang all bell button kung maaari para ma-update kayo sa lahat ko pang video na gagawin, no. Paki-like na lang po mga idol, and then mega love shoutout sa lahat ng mga OFW na nasa ibang bansa ngayon na nagbigay ng karangalan sa ating bayan, no. Kasi sila po ngayon ang bagong bayani. Yan, Miel Fajardo na may record na 10 wins, 11 wins rather, and then 10 by way of knockout. So hindi matatawaran, knockout artist ang ating kalaban, no? Ang ating pambato pala rather, laban din sa kanyang kalaban na Thailander na may 32 wins and then 30 by way of knockout. Ang ganda talagang laban na to, no? Kasi dalawang knockout artist ang magbabanggaan, Pilipinas versus Thailand, na gaganapin po doon sa Japan ngayong petsa 13 na. Dalawang araw na lang ang hintayin natin, dalawang tulog na lang, no, mga idol. Tapos ang manalo sa kanilang dalawa, naghihintay. Ito, may pagkakataon silang magiging challenger sa champion ng world champion ng light flyweight division na walang iba itong taga South Africa at itong taga Puerto Rico, at yung nasa gitna ay taga Japan. Mamili lang silang dalawa dyan kung sino manalo sa kanila.